Ba? Hmm. Baba. Sige. Pag hindi ka bumaba, viral ka na mamaya. Oh. Baba. Baba. Sige, i-upload ko to. Oh, kitang-kitang mukha mo. Viral ka na mamaya. Sige, ayaw mo bumaba ako makain ng tao eh. Oh. Viral ka na mamaya. Ayan, may muta ka pa ha. Oh. Sige. Ah, baba na, baba, baba. Dun, dun, ba. Baba. Baba na, minx. Ay. Sige, viral ka na mamaya. O. Oh. Ayan ang sinasabi ko. O, oh. sige. Binibidyo kita. Ha? Binibidyo kita, magbabiral ka na, bahala ka.